At ito nga guys, kagagaling natin mag-rolling ngayong araw ng Lunes at medyo maganda-ganda yung naging bentahan natin.
Congratulations!
Naka 16,000 din tayo ngayong araw na to. At ito na lang guys yung natira sa ating mga paninda. At i-update ko kayo guys kung ano-ano ba yung mga mabenta sa atin na mga paninda dito sa ating rolling. At ito, kalat na naman yung ating rolling at nakabili rin tayo ng ating mga bote. Ayan, may nagbenta sa atin ng 100 plus, tapos meron pa doon guys sa may crates natin. Ayan, papakita ko sa inyo ngayon yung mga paninda natin dito. At ito nga guys yung natira sa ating bagoong, halos nasa 16 pieces yung naibenta natin. Ayan, yung ating bagoong na koras, ito na lang natitira sa isang box. Ayan guys, at sa ating mga 1.5 naman guys, ito yung natira. Halos unti lang yung naibenta ko sa 1.5 at hindi naman din ganun karami yung naibenta ko. At ito na lang guys yung natira sa ating malalaking asin. Ayan, kahit pa paano ay nakahalatian din natin siya. At sa ating maliliit na asin naman guys ay halos nakapagbenta rin tayo ng 50 pieces na maliliit na asin natin. Ayan yung ating mga maliliit na asin, halos 50 yung naibenta natin. At sa white naman natin guys ay halos kunti lang naman din yung naibenta natin kumpara sa ating wash. Ayan, halos yung wash natin ay unti na lang yung natitira, siguro may mga 80 pieces yung natira sa 250 piraso. Ayan, at sa ating mga itlog naman, halos naubos yung medium size natin, pero yung large size natin guys ay siguro merong dalawang tray yung natira sa ating large. Ayan, at sa ating ito naman guys yung mga nabasag sa itlog. Ayan, sayang din, halos 2, 4, 6, 8, 9. Ayan, 9 na piraso yung nabasag, sayang din yung tubo natin. At sa mga bote natin ng mantika guys, halos maubos yung ating mantika. At sa coconut natin, ito na lang yung natitira, halos kunti lang, sa 32 pieces na mantika natin, kasi ito guys ay talagang hindi na mabenta itong coconut natin. Ang mas mabenta ngayon guys ay yung palm. Ayan. At ito pa nga guys yung ating mga nabiling bote, kaya hindi tayo nauubusan dahil marami yung nagbebenta sa atin, kasi ang bili natin yan piso isa, kaya natutuwa naman yung ating mga ibang customer, kaya pinag-iipunan tayo ng ating mga bote. And guys, at sa ating bawang naman guys ay halos nasa 16 na tayo yung naibenta natin. Ayan, halos malakas din yung bentahan natin sa bawang. Kasi kalimitan, naubusan din tayo ng bawang. Ayan guys, sa ating tina naman, nakapagbenta rin tayo ng mga 10 tay ng tina.
At yung laurel natin guys ay naubos din sa kaninang dala-dala natin. Tapos ito na lang yung natitira sa ating mga pino. Halos 2, 4, 6, 7, 8 pieces. At sa crack naman natin guys ay halos ito rin yung isa sa mga mabenta. Ayan guys, ito na lang yung natitira sa ating mantika. Kunti na lang yung mga natira sa mantika natin. Ayan guys, yung sa 128 na bote, halos ito na lang yung natira. Halos nasa 14 pieces na lang yung natitira sa ating mantika na bote. Ayan, kaya nakapagpalabas din tayo ng 100 plus o nakakagamit tayo ng bote na 100 plus guys. Ayan, sa 128 halos nasa 114 din yung naibenta natin sa ating mga mantika guys. Ayan, kaya kumita rin tayo ng 16,000 sa ating mga paninda. Ayan, sa ating munggo naman guys ay halos unti lang din yung naibenta natin. Ayan, marami rin natira sa ating munggo. Kaya bibili na naman tayo ng ating panindang itlog bukas. Siguro nasa 24 tray na ang bibili natin, pati medium tag 24. At kaya nga guys, kailangan na naman natin mag-repack na ng mga paninda natin ngayon kasi kailangan na naman natin i-rolling bukas, lalo kapag araw ng Martes ay malakas din ang nagiging bentahan natin. Halos maabot din tayo ng 10,000 plus na benta sa isang araw. Ayan guys, kaya nakukuha din natin yung pambayad natin ng sasakyan at napapalaki pa rin natin yung ating rolling. Wag lang talaga tayong masyadong magastos para hindi maubos yung ating puhunan. Ayan guys. At ito nga lang na yung natitira sa ating maliliit pang asin. Unti na lang yung natira kasi ito yung mga pinagbebenta ko nandito sa loob ng crates natin kasi yan yung nauna. Kaya first in first out din tayo sa ating mga paninda guys. Ayan, kaya kailangan natin mag-repack ng asin na malalaki at saka maliliit. Tapos yung wash sugar natin. At importante talaga yung mantika natin na kailangan nating mag-repack na naman. Siguro mga 3 container nang i-repack natin para nasa 150 plus yung karga natin bukas. Siguro sa 1.5 ay sapat pa naman ito para pag napaubos natin sa kanilang tayo magre-repack ulit. Ayan guys, kaya magre-repack na naman tayo ng isang sakong asukal na wash at 3 container na mantika. Isasama na rin natin yung ating asin. Ayan. Pati na rin yung ating bawang. Yan yung kailangan natin i-repack ngayon para meron tayong pambenta bukas guys.
Ganyan lang yung buhay natin araw-araw na kailangan natin mag-repack araw-araw ng ating mga paninda kasi para hindi masanay yung ating customer na wala tayong maibigay sa kanila kung ano man yung hinahanap nila guys. Ayan, tiyaga-tiyaga lang sa pagre-repack para naman kumita tayo. Ayan nga guys, yung update natin sa ating mga paninda ngayon na halos naubos ngayong araw ng Lunes. Talagang pag araw ng Lunes guys ay malakas yung nagiging bentahan natin. Kaya kailangan din na talaga natin magdagdag ng mga paninda katulad ng iba-ibang mga kapisanan na 3 in 1. Kaso nga lang guys ay malaki pala ang puhunan nun kaya hindi pa tayo nakakapagsimulang magkapagdagdag ng ating paninda. Pero kung matapos lang natin tong sasakyan natin ay pwede na tayo makapagdagdag ng ating paninda guys. Ayan. Di bali 1 year and 2 months na lang at matatapos natin na ito. At sa ngayon guys ay wala pa naman tayong delay sa pagbabayad ng ating sasakyan at lagi pa tayong updated kaya hindi tayo nagkakaroon ng problema dito guys. Ayan, maraming salamat sa pagsama na naman sa akin guys at lalong lalo na sa mga masulit na viewers ko na laging nanonood sa akin, mga kapwa ko OFW guys na laging nanonood dahil gusto rin nilang gawin tong ginagawa natin guys. Ayan guys, maraming salamat!